Tayo mga Filipino, kung ano man yung reason natin, kaya i-reward natin sa sarili natin yung luho or i-flex natin, kailangan makita ng ibang tao na meron tayong panluho. Sabik tayo sa mga maaluwang bagay. Ilan sa inyo yung every year, every 2 years, nagpapalit ng cellphone, nagpapalit ng iPhone? Yung pinanggalingan ko kasi dito talaga sa pinakailalim. Promise, pinakailalim. Naranasan ko mangutang sa Bombay, mga 5-6. Naranasan ko yan nung nagsisimula ako. Ito yung isa sa pinakaimportanteng leksyon na natutunan ko sa buhay. Magandang araw po, ako po si CRP ng GYM Depot. So, may nagtanong kasi sa atin na bisita na dumating dito. So, tinanong nila tayo na ano, napansin kasi nila na yung mga videos natin, actually may nag-comment doon eh, na halos pare-pareho yung mga damit ko. Tapos, tinanong din nila ako kung yung ba yung way ko para makatipid. So, ito yung magandang explanation ko kung paano ka makakatipid at makakaipon. So, ito yung naging pamantayan ko. Dati kasi, nung hindi pa ako nagbabasa ng mga libro kagaya nung Rich Dad Poor Dad, may mga ginagawa na naman ako na paraan papaano makatipid. Pero ngayon, nung nabasa ko na itong mga libro na to, doon ko naunawaan kung ano yung mga ginagawa ko na yon. So, ito yung explanation ko dyan. Tatandaan nyo, dati, nung nag-umpisa ako sa gym business is, meron akong nangungontrata ako ng mga bubong. Yun yung primary source of income ko, nangungontrata ako ng bubong. Tapos, nung medyo nagipit ako at kailangan ko ng extra income, nagtayo ako ng gym business ko. Di ba? Okay. So ngayon, natutunan ko kasi na ang ginawa ko noon, yung kinikita ko sa pagbububong, yun yung pinanggagastos namin araw-araw. Pagkain, damit, kuryente, etc. etc. Pero yung kinikita ko sa gym business ko, majority nun, iniipit ko. Paminsan-minsan, nakakakurot ako doon. Pero granting, kunyari, for the sake of argument, 100% talaga yung iniipon ko nakita nung gym ko na yon. So at that time, parang kumikita ng 15,000 isang buwan yung gym ko na yon. Tapos, ginagawa ko, hindi ko ginagalaw to, tinatabi ko siya. Noon, ang ginagawa ko, nilalagay ko lang sa bangko. Pero ngayon, hindi ko na maya-advise yun. Ituturo ko naman sa inyo sa ibang pagkakataon, ano ang gagawin nyo doon sa pera na yon. So ngayon, lahat nung inipon ko na pera na yon, nilagay ko sa bangko, inabot ako ng almost 5 years na ipon, ipon, ipon hanggang lumaki yung pera. Ngayon, nung lumaki yung pera, yun naman yung pinantayo natin nung kauna-una nating warehouse gym dito sa Cavite na 1,200 square meters, kagaya ng makikita nyo sa video. So, yun yung transition namin from doon sa maliit na gym papunta sa malaking gym, mula sa garage gym to warehouse gym. So, ito ngayon yung connection nung sasabihin ko.
Kasi, nung panahon na yon, sabi ko, total, nabubuhay naman ako sa isang source of income ko, why not, pagtiyagaan pa rin namin mag-aama kung ano yung kayang pagkasyahin doon sa pera na yon, at kung ano man yung kinikita ko na extra, ipipilit kong itatabi. Ngayon, nabasa ko ngayon yan sa isang libro. So ngayon, para mas maintindihan nyo, gagawin natin illustration to na yung primary source of income mo, yun yung pinakamagulang na pera. Okay. Tapos, yung itinayo kong gym business, yun yung anak. At nagtayo ako ngayon ng Gym Republic, yun yung apo. Ito kasi yun. Dahil nga yung doon sa magulang, yung primary source of income ko, never akong gumastos ng pera o anumang luho na galing doon sa primary source of income ko. Okay. Ngayon, yung ginawa ko kasi, yung pera ko, hinayaan kong manganak ng pera. So, mula dito sa primary source of income ko, nagkaanak siya ng isang business, kumikita ngayon. Ito yung anak. So ngayon, yung pinakaanak mo, kumikita ngayon ng pera, pero hindi ko pa rin ginagastos yung pera. Ang ginawa ko, inipon ko pa rin yung pera. Ngayon, yung kinikita ko ngayon dito sa anak ko na business is ipinantayo ko ngayon ng apo. Okay. Ngayon, never akong bumili ng luho, never akong gumastos ng hindi dapat mula doon sa una kong source of income, sa magulang, sa anak. Dito ako ngayon kumukuha ng pinagkakakitaan ko doon sa apo na pera. Kasi maraming common mistake talaga sa atin. Ito natutunan ko na later on. Na tayo mga Filipino, kung ano man yung reason natin, kaya i-reward natin sa sarili natin yung luho, or i-flex natin, kailangan makita ng ibang tao na meron tayong panluho, or sabik tayo sa mga maaluwang bagay. Ang ginagawa natin, pag nagkapera tayo, ang unang-unang ginagawa natin is yung luho ang inuuna natin. Tingnan mo to ha, ilan sa inyo yung every year, every 2 years, nagpapalit ng cellphone, nagpapalit ng iPhone. Would you believe, itong video na pinapanood nyo ngayon is kuha sa isang S22 na camera. Wala akong ibang camera na source kundi itong S22 na to. Itong S22 na to, ang pinagalingan nito S15. So, pag nasira na, saka lang ako nagpapalit. Hindi ako yung tipo ng tao na palit ng palit pag may uso. Ngayon, ang ginagawa ko kasi, never akong kukuha doon sa primary source kasi hindi ko naman sinasabi na Huwag kang magkaroon ng luho, kapatid. Kasi sabi ko, pwede mo naman i-reward ang sarili mo eh. Pero bakit hindi? Hayaan mo muna na manganak. Yung primary source of big income mo, manganak ng pera. At pag nanganak siya ng pera, huwag mo muna rin kunin to, kapatid. Hayaan mo uli magkaanak na naman yon. At pag nagkaanak yon, doon ka na ngayon kumuha ng pera. Kumbaga, hahayaan mo yung pera mo kumita ng pera. Hahayaan mo yung anak mo, yung pera mo manganak ng pera. Bago natin ituloy, panoorin nyo muna yung proof of completion. Maputol ko po muna yung pinapanood nyo na video. So proof of completion muna tayo para kay Sir Andy Makatulad ng Laoag City, Ilocos. So yung in-order po niya sa atin kasi is kinustomize to. Basically, package yan pero nagdagdag at nagbawas tayo. So ito, meron tayong dalawang utility stool, selectorized leg curl leg extension. So ito, may selectorized plates na. Seated calves. Tapos ito yung combo machine natin pang legs, leg press, hack squat combo. Tapos yung spider T-bar, hammer rowing, lat pull down with rowing, dalawang adjustable utility bench, tapos may adjustable na crossover po tayo, selectorized din. At hindi mawawala yung RP Smith machine natin and RP Super Rack na ginawang selectorized. Pero wait, there's more. Nagpadagdag si una, nagpa-customize tayo, nagpalagay si Sir Andy na adjustable pulley para maging crossover. Plus, naglagay rin tayo ng monkey bar. Meron din doon sa dulo, kung makikita, plate rack, dips with leg raise, tapos may fixed barbell din siya. Up bench, mga hammer bench press, hammer incline, hammer flat, tapos may shoulder din tayo na selectorized plate. So nakikita nyo medyo siksik, liglig, at umaapaw na naman ang order sa atin. Salamat po. So balik po uli kayo doon sa pinapanood nyo. So ayun nga, nakita nyo. Sa sinasabi ko, nahahayaan mo yung pera mo, manganak ng pera, at yung anak niya, hayaan mo manganak na naman ng pera. So ganun po yung kinagisnan ko. Ngayon, ano connection dun sa damit ko? Pag naging ganun kasi yung mindset mo, kasi tira mo to ha, tandaan nyo, yung pinanggalingan ko kasi dito talaga sa pinakailalim, promise, pinakailalim, naranasan ko mangutang sa Bombay, nangutang sa mga 5-6, naranasan ko yan nung nagsisimula ako. Pero sa tingin ko, kaya ako naging successful kasi yung pera na kinikita ko, hinayaan ko na kumita rin ng pera para sa akin. So, ganoon na nangyari. Nasanay ako na pinagkakasya ko yung kung ano yung kakarampot na meron ako, pinagkakasya ko sa sarili ko. So, dahil naging habit ko yun, never kong naging ugali na pagdating sa mga material na bagay, eh, papalit-palit ako. Yung damit na nakikita nyo, pansinin nyo, ilang videos nyo na na napapanood tong damit na to. Actually, meron ako isang paborito talaga dyan na damit, yung kulay gray na hanap ko eh. Baka nasa labahan. Yun, mahigit 6 na taon ko nang ginagamit yun. Dahil maayos pa siya, disente pa naman, ginagamit ko pa rin. Hindi ho ako yung tipo ng tao ng ano, na gustong magpasikat sa iba, na gustong ipagyabang kung ano meron ako. Kasi ito yun, kapatid. Ito yung nilalagay ko sa isip ko at gusto kong pag napanood ng mga anak ko, ilagay din na sila sa isip nila na pwede tayo mamuhay ng simple lang, pwede tayo mabuhay. Ngayon, ang goal kasi natin is mapagyaman natin yung sarili natin. Pag dumating tayo doon sa sitwasyon na sinasabi ko na may magulang na pera, may apo, may anak na pera, at apo na pera, pag kumikita na yung apo mo na pera, doon ka na magkaluho. Pero pag dumating ka naman dito, sigurado ako sa disiplina na natutunan mo along the way, hindi ka rin magiging maluho. Kasi ito yung isa sa pinaka-importanteng leksyon na natutunan ko sa buhay. Ang kaligayahan kasi ng isang tao, nakadepende yan kung saan ka kontento. Bakit? Kasi sabi ko nga, ako, naikot ko na halos ang buong Pilipinas sa pagde-deliver ng gym equipment. So marami na akong lugar na napuntahan. May mga napuntahan akong liblib na liblib na lugar. Ang hindi ko malilimutan talaga dyan, sa bandang Misamis, is merong lugar doon na gumagawa ng uling yung pamilya. So sabi ko, na-realize ko, yun yung first time na na-realize ko na tong pamilya na gumagawa ng uling, masaya sila. Kumakain naman sila 3 beses ang araw. Maaring simple yung kinakain nila kumpara doon sa kinakain nyo ngayon. Pero masaya sila. Sila, ang goal nila is makasurvive araw-araw, makakain, makatulog ng maayos. Pero hindi sila nag-iisip ng, pag-iipunan ko to, bibili ako ng magandang damit, magandang sapatos, magandang cellphone. Walang ganon. Pero masaya sila. Tapos tayo naman dito sa medyo syudad na, lalo na yung mga bata na pag nag-request ng cellphone, pag hindi mo binigay na cellphone, binigay na sapatos, yung halos maguguho na yung mundo nila. Nakita niyo yung contrast talaga. So, kung maipoprogram natin yung sarili natin na maging simple lang yung kaligayahan natin, alam mo, hindi mo kailangan ng mga maluluhong bagay. Maging makontento lang tayo sa kung ano meron tayo. Ako, honestly, kontento na ako sa kung ano meron ako.
Pero kung nagtatrabaho man ako, pinagsisikap ko pa rin ang buhay namin, hindi na dahil sa akin to. Para sa pamilya ko na to, para sa mga anak ko na to, para sa apo ko to. Kasi gusto ko, pag dumating yung panahon na magre-retiro ako or wala na ako sa mundo, kaya nilang pagyamanin kung ano man po yung mga naiwan ko. So I hope, again, may natutunan naman kayo magandang aral dito sa video natin. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.